Yung isang
Napaka, napaka mangtas naman pala ng tiktik na yun. May nabiktima siya agad. Hindi man lang natin na ang bilis ng pangyayari, bro.
kawawa naman yung no. Taga nag ay, nagtatrabaho dito sa bundok. Ginabihan ng pag-uwi, nahabol ng tiktik. Grabe.
May malaking puno, bro.
Oo nga.
Saan na kayo?
Wow!
Uy. Uy.
Saan yun?
Nandun sa ibabaw.
Ha?
Ayan, oh.
Ayun, oh. Ayan bro.
Tumawa pa.
Lah.
Ay, ayun pala sa may puno ng saging, bro.
Ha?
Ayun, oh.
Ayan, may puno ng saging.
Yung, yung, ano, yung, yung umatake kanina, yung may kapa. Ayun, oh. Paano ba yan? Akyatin na lang natin. Ang hirap pa naman ng...
Wow!
Uy.
Tara bro, tara bro.
Tara, tara.
Ano yan nasa butas bro? Wow! Yun bro!
Ayun, oh.
Tara bro. Huwag kang magkumpiyansa ha. Oh.
Ayun, oh. Yung...
Makailap. Huwag kang magkumpiyansa.
Mm.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Mm. Ah, muntik pa na pandol, bro.
Nakabiktima na yan ng tao bro.
Muntik pa na pandol yung tiktik. Sumabit yung paa. Dandahan, ha.
Bro. Ano na, ano? Tik-tik na yan. Kawawa yung biktima niya. Wow.
Oh.
Ang bilis naman napunta sa baba.
Nandito, dalawa, dalawa, bro.
Ha?
Nandyan sa ibaba at meron din dito. Ayun, oh.
Nasaan?
Nandito.
Oh. Meron pa isa dun bro.
Dalawa, dalawa.
Oh. Ang dami na nila. Meron pa isa dun.
Puti kamay ito.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Ayun, oh, lakas, oh.
Oh. Ang dami na nila bro.
Ayan guys, marami sila guys. Oh, yun na, tumakbo.
Problema dito bro, hindi tayo maka, makalakad ng maayos o makatakbo kasi uh, matirik. Matarik.
Wow. Dito yung isa bro.
Ha?
Dito yung isa.
Nandito yung isa at dalawa. Meron din dyan.
Baka mag-asawa to bro.
Siguro.
Wow. Bro.
Bro.
Wow. Asawa yata yan. Bro, andito bro.
Meron. Ha?
Andito.
Nandito nga, cornerin natin.
Sige, sige. Oh. Tiktik ka ng ina mo. Pag mahuli lang kita ngayon.
Tiktik ka ng tiktik, ang baho ng amoy.
Napakalansa ng amoy mo. Oh.
Mukhang may ibang wakwak na dito bro, maliban sa tiktik.
Ayan nga. Oh, ayun bro, ayun bro, ayun, ayun. Hindi tayo masyadong makatakbo.
Nang babato bro, nang babato.
Ha?
Nang babato.
Huwag kang magkumpiyansa.
Oh.
Huwag mong bitawan yung itak mo, ha?
Ayan o.
Mong bitawan yung itak mo. Palibutan natin yan.
Dito na dito. Malakas talaga oh. Hindi siya kagaya ng mga wakwak na nahuhuli namin dati. Ibang klase.
Napakatapang niya.
Natatago sa likuran ng niyog.
Oh, ayan bro, ayan bro. Oh, yun, yun, yun. Yeah. Napakailap talaga.
Ang bilis bro, ang bilis.
Napakailap talaga.
Nakita mo yung isa doon?
Iwan ko bro, biglang natahimik. Sinundan ko yung amoy niya.
Sige, pagtiyagaan lang natin to. Hindi sila basta-basta nangihina kagaya ng mga wakwak na nahuhuli natin dati.
Kaya nga.
Ibang klase sila.
Ah, kaya naman, biglang nawala bro.
Mano-mano. Mano-mano yung paghuhuli namin dito dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay uh, matutulungan tayo ni kaibigang Ibatan dahil kapag palaging ganun ay apang aabuso na yun. Hindi yun maganda. So, tutulong lang si kaibigang Ibatan kapag uh, talagang hindi na talaga kaya.
Mm-hmm.
Ito, ito bro, nandito bro.
Yes. Yes, lapit ka ngayon. Ah, napakailap yun, hirap habulin.
Hmm.
Oh, yun na.
Hmm. Ayun, dalawa.
Yun, nagpang-abot yung dalawa bro.
Dalawa, dalawa. Nandun na sila sa ibaba bro.
Hmm.
Uy, uy, dandan. Kailangan natin makababa. Nandun na sila sa ibaba. Ang bilis.
Bilis na ka, ano eh, dito pa yan kanina oh. Biglang umabot dun sa ano. Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Eh. Iba't ibang boses yung narinig natin. Baka hindi lang tik-tik yung nandito ngayon.
Kaya nga.
Meron pang ibang klase ng wakwak na nandito. Baka nagsanib puwersa na sila.
Ito talaga to.
Ano ba yung daan?
Dalawa, dalawa na sila bro. Umo. Yan siya.
Nasaan na?
Sana, nasaan na yung nag-iingay? Bro, wala dito bro.
Alerto, alerto ha.
Bro.
Ayun oh. Yung tik-tik.
Hoy!
Uy! Bro, bro, bro.
Bro.
Huwag kumpiyansa bro.
Hoy, bro, andito po isa bro.
Ha?
Andito sa lupa, eh, sa, ano?
Saan?
Butas ng lupa.
Ha?
Ayan oh. Wow.
Uy bro, wag ka mo munang masyadong lalapit. Baka patibong yan.
Wow.
Uy.
La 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 la. Dito. Ayan oh, ayan oh.
Tik-tik ba yan?
Kaya pala may may mga didisgrasya dito kasi
Tik-tik ba yan bro?
andito sila, oh, andito sila sa gitna ng, ayan oh. Andito sila sa gitna.
Tik-tik nga.
Kaya nga.
Para may butas yata dyan.
Hmm?
Ayun o. Uy, ayun na nga. Bro, pagtulungan natin bro. Dalihin natin bro.
Sige bro, sige bro.
Mm. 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 Bro, nagtatago. Uy. Mm, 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 mm.
Hmm.
Mm. Mm. Ayan, ayan. Mm. Yan bro.
Da, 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 da.
Yan, kirig-kirig.
Da, kirig-kirig. Da, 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 da.
Oh. Grabe bro, ang napaka-powerful ng hininga mo bro. Talagang nangisay siya.
Da.
Pulsuhan natin bro. Ayan bro.
Ha?
Nadali mo talaga bro. Wala nang pulso to bro. Kawawang tek-tek. Dahil sa sobrang sama niya. Oh, mataas yung buhok niya bro.
Kaya nga. Wow.
Uy, meron pa doon.
Sama niya bro.
May kasama.
Tapusin na natin to.
Paano ba to? Sunugin natin to.
Oh, sunugin natin.
Yan o.
Bro. Maghanap tayo. Ayan oh. Yan. Ka, bakit ka?
May dala ka bang lighter bro?
Oh, meron.
Sindihan mo bro.
Ayan oh. Wow, mag kumpiyansa sa isa bro.
Ha? Sindihan mo, sindihan mo.
Kumpiyansa sa isa.
Ayun yung ano.
Natin bro.
Sindihan mo.
Yan.
Sige, sige.
Yung kasama niya bro.
Huhulihin natin yun. Tara, tara, hulihin natin yun.
Tara, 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 tara.
Sige. Huwag na natin ipakita sa video kasi ma-violation yung ano natin sa YouTube.
Kaya nga.
Hmm. Hulihin natin yung isa. Dagdagan mo. Dagdagan pa natin ng ano para talagang masunog talaga.
Sige, sige, sige.
Huwag na natin ipakita bro, baka ma-violation. Tara. Hanapin natin yung isa.
Wow.
Hmm.
Hmm. Saan yun? Hmm, dito. Yan, umapoy na.
Tara. Uy. Nandito yung isa bro.
Ha?
Ayun o, umakyat sa puno. Umakyat.
Oo, turo. Ayun oh. Kita niyo mga idol.
Saan ba tayo dadaan? Makakaakyat ba tayo dito?
Napakahirap akyatin yan bro. Ayun oh.
Ayun o, nandun sa puno.
Napakahirap akyatin yan.
Hindi maakyat to.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Maghanap mo tayo ng ibang daan. Andun o.
Huwag kang magkumpiyansa ha. Hanap tayo ng ibang daan. Hindi yan maakyat yan. Oh, mataas ang bangin oh.
Ang hirap naman akyatin ito.
Dito bro, dito bro.
Nandun sa ibabaw ng puno. Problema, ang hirap. Ang hirap makaakyat dito. Nakaakyat ka na?
Oh, dito pa. Oh, dito bro.
Diyan.
Sobrang tapang bro.
Dito bro.
Huh! Ha! Hindi tumakbo. Grabe, tinalo niya yung
Ang bilis, ang bilis.
napakataas ng puno.
Ha? Napakahangak pala. Habulin to.
Yun, umakyat. Yun.
Umakyat sa, sa puno. Matigas ka. Umakyat ka. Puputulin ko yung puno para mahulog ka. Puputulin ko yung puno.
Yan sa bro.
Ang bilis niya, bro. Nakakapagod siya habulin.
Kanina pa yan.
Bro, mag-isip tayo ng paraan, bro.
Ha?
Mag-isip tayo ng paraan. Nakakapagod, ah, uh, humabol lang humabol sa kanya.
Kaya nga.
Mag-isip tayo ng paraan. Siya yung palalapitin natin.
Sige, sige.
Sige.
Kunwari, mag, ano tayo doon sa daan, maglakad.
Pahinga muna tayo konti, bro. Pahinga muna tayo.